News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, France at Britain nagmungkahi ng bahagyang uh, isang buwang tigil putukan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Mula naman sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Iminungkahi ng France at Britain ang bahagyang isang buwang tigil putukan sa pagitan ng Russia at Ukraine na sasakupin ng mga pag-atake sa himpapawid, dagat at sa mga infrastruktura ng enerhiya, ngunit hindi kasama ang ground fighting. Sinabi ni British Prime Minister Keir Starmer nitong linggo na sumang-ayon ang mga pinuno ng Europa na buuin ang isang planong pangkapayapaan ng Ukraine na iharap sa Estados Unidos. Ayon naman kay French Foreign Minister Jean-Noel Barrot, kung tatalima si Russian President Vladimir Putin sa kanilang mungkahi, doon magsisimula ang tunay na negosasyong pangkapayapaan. Nagpakita naman ng malakas na suporta ang mga European leader kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky matapos ang sagupaan nila ni U S President Donald Trump sa Oval Office noong Biyernes. Samantala, sinabi ng ilang European leader na dapat silang gumastos ng higit pa para sa depensa upang ipakita kay Trump na mapoprotektahan ng kontinente ang sarili nito. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.